Magandang gabi po sa inyong lahat. Atay, oy. Nihingal ako. Di ba ganito ganito si Chocolate namatay, di ba? Ayaw ko, gusto ko yung babuyin niyo ako, ha. Ayaw ko yung wholesome, wholesome, ganyan, ganyan, ha. So, mag-sample ka nga. Ano, ah, ah, Aling Tetay, ano pangalan mo?
Yuri!
Ayuri. Alam mo, mukhang mukhang embutido, gaga ka. Kaganyan ka pa, L B C ka ba?
<laughs> Bakit?
Ang laki-laki ng ano mo. Alam mo, ang ano mo, ang lakas mo kumain, pero ang hirap mong dumumi. Ang tamad mong dumumi.
Over, di naman.
Walang hiya ka.
Ang puti-puti niya dito lahat. Pero pagdating dito, may kwaknit talaga dahil. Alam mo yung paniki.
Uy, grabe ka na. Huwag mo naman pagsabi.
Ito na. So, pupunta lang kayo dito sa gitna. Asa? Ito, sample ha, si Yuri ha. Yung totoong pangalan, Yuri ha. Kailangan mag Kailangan mag-Rodolfo ka muna dyan.
Hindi mo alam totoong pangalan ko.
Ang laki ng mukha mo, Rodolfo ang hayop ka. Tadtaran.
Tantaran.
Tata, ano, tataran. Tataran.
Tantanan. Tantanan.
Tataran.
Ah. Yun, yun.
Basta yun.
Yun, yun ka.
Mm-mm.
Ang laki mong mukha. Okay.
Ha? Iniikot, ganyan. Ah, dito muna, tapos dito, tapos dito, ganyan. Tapos, pakilala, magandang gabi, pakilala, pangalan, edad, anong trabaho, taga saan, at sinong kamukhang artista. At ang pick-up line nyo, sabihin nyo, Didong, ha? Ganyan.
Oh, mga ganun. Sa kanya lang lahat.
Huwag Digong, ha? Huwag Digong, ha? Di.
Bakit ayaw ng Digong?
Bakit digong? Ayaw mo ng digong.
Pwede naman, Digong Duterte, mga putang ina nyo, di ba ganon? Kasi nagmumura yung presidente natin eh, di ba? Ah, ito, ganito, ganun gawin ha, Didong, pag, pag pick up line nyo, ina mo, gusto nakakalibog, di ba? Yung parang ano ba, ba Didong?
Ulitin ko. Ulit. Ano sabi niya? Unggoy.
Unggoy ba ako? Ayun yung unggoy, oh.
Ay, ay, tatanungin ko, unggoy ka ba?
Bakit?
Ala, pinapaalala ko lang.
Ang ina mo. Baka dumaan ang abukay ha, traffic doon. Okay, contestant number two!
Oh! Dapat angas!
Oo.
Ano ba yan? Kumain ba to? Oo. Oh, oh.
Mag-D O G pa ako dito. D S W D. Ilang taon? fifteen. Tapos, nag-aaral. Nag-aaral. Anong grade ka na? Yes, sir, Mike.
Ten.
ten, grade ten, ano, <laughs> ten. Nabisaya ko tuloy.
Ano?
Grade, grade ten o grade ten? Mamili na lang kayo.
Depende sa'yo.
Mamili na lang kayo doon. Grade ten.
Grade ten.
Yeah. Grade ten.
Ah.
Tapos, uh, ilang taon ka? fifteen. Siyempre may mga crush ka sa mga artistang babae. May girlfriend ka ba ngayon? Wala. Sa mga artistang babae, sinong mga crush mo?
Wala.
Wala. Wala kang T V?
Baka gusto nito mabigyan.
Cellphone. May cellphone ka naman. Okay, may pick-up line ka sa akin. Diyos ko, bata pa to.
Go. Okay lang yan.
I love...
Didong, ayos ka ba?
Di, di, hawakan mo ako.
Oh, hawakan mo siya na.
Nagmamadali ka ba? Uhaw ka na ba? Okay, Didong. Lambingan mo, Didong.
Ah.
Didong, ayos ka ba?
Ba?
Kasi parang, kasi, ang sarap mong ihampas sa bader.
Energy!
Energy!
Yan!
Ah! Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah!
Okay.
Um, hi, I'm Jonas, eighteen, from Barangay Abucay.
Ano pangalan mo, bebe?
Um, Jonas.
Nagmamadali ka, may parcel ba darating sa'yo?
Oo, kasi nag-aabang na.
Ha? Andiyan na ba yung Shopee mo? Eh, ilan ta, ah, pangalan?
Jonas.
Jonas. Ay, ito si Jonas.
Uh,
Oo.
Yung kagabi, ito ba yon?
Ang liit ng ari nito eh.
Ay, ay, ganun ba?
Charot lang. Charot lang. Tapos, tawag ito, ilang taon ka na, Jonas?
eighteen.
May asawa na.
Ah, wala pa.
Wala pa. Tapos, may girlfriend.
Ah, wala rin eh.
Wala rin. Mukhang gipit ka talaga, Jonas, no? Magkano ba umpisa? Magkano ba bigayan dito? Kasi kung kamukha ko lang, parang fifty lang, di ba? Hindi. Ah, nag-aaral, nag-work.
Um, nag-aaral.
Nag-aaral. Ah, ano, college ka na?
Ah, hindi. Ano, grade twelve.
Grade twelve.
Yeah.
Oo, parang, parang grade twelve, parang repeater ka.
Eh, hindi, hindi.
Ah, hindi naman. Ilang taon ka na? eighteen, di ba?
eighteen.
Tapos, anong gusto mo sa college? Ah, anong course mo?
Ah, aeronautics.
Anong gusto mo maging course?
Aeronautics.
Oh, puta ka.
Aeronautics.
Aeronautics?
Oh, maging pilot.
Oh, alam mo yon.
Oo!
Ang alam mo lang, kain lang, punyeta ka.
Alam ko yon, air.
Ang alam mo lang, mukbang ka lang, hayop.
Alam ko yun, air, ano, aeronautics.
Ano runati?
Aeronautics.
Aer aeronati? Aeron aeronautics.
Basta alam ko yun, air.
Oh.
Uh, ano nga?
Alam ko yun. Hangin. Aeronautics.
Ano, magano na siya ng balon? Gago ka? Ano siya?
Basta about sa hangin yun.
Oo nga, ano nga klase nga?
Oo, kung gusto niya maging airbender, airbender.
Ha?
Anong klase?
Yung may hangin, yung ginaganon.
Ah, sa bagay kasi dito nag-aral eh. Sa puno nakatira yan. No? Ito lang. Pag, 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 pag kumain ng pamilya nila, sinusungkit lang siya.
Alam ko yun. Ang ano nun, yung gumagawa ng mga balloons.
Ano nga?
Aeronautics, ganon.
Gaga piloto.
Ah, nagbago na?
Oo.
Kasi ganito yun eh. Oh, oh, piloto.
Parang, parang kulang, parang hindi kami.
Ano natin?
Diba?
Oo. Oo.
Ayan, hawakan mo si Jingle.
Si Jingle yan.
Oh, ang lambot.
Ayan.
Ah, hawakan mo yung buhok ni Jingle.
Ah.
Para ate sa ayan yung buhok ni Jingle ah.
Hawakan yung buhok ni Jingle.
Mahaba yan.
Oh.
Okay, ang kamay sa likod, kuya. Ganyan lang.
Hawakan mo, Yuri, sa likod.
Ayan. Dito ka, Jingle. Jingle, dito ka, yan.
Jingle.
Taas ang noo, kuya. Ganyan ka lang. Para maano mo talaga si Jingle.
Yeah.
Ma-feel mo.
Ayan. Okay, bilang tayo ng tatlo, ha?
Ah, ta- kayo po magbibilang ng tatlo. Okay lang po ba yun? Sabay-sabay tayo. And, here we go!
Okay, magkalapit, magkalapit na kayo. Magkalapit.
Ang galing ni ano.
Okay, wait lang. Kasi nahiya, nahiya si Jingle eh. Ma'am, sorry ma'am ha. Laro lang to ma'am ha.
Oo, walang
Okay.
Uh, ali,
personalan to.
Okay.
pakinggan natin si Jingle. Baka may sasabihin kay, ano, kay baby boy. Sabihin mo laro lang to, Ma'am Jingle.
Walang personalan.
Ah, diba?
Ah! Palaban si Jingle! Okay, ito na. Bilang tayo. One.
And go, go! Here we go! In five, six, seven, go!
Isa pa, isa pa. Hindi na, hindi na sila nakita nila.
Oo, para pa...
Dito ka naman.
Oo.
Itaas na natin konti. Dito ka lang. Ma'am Jingle, pasensya na.
Oh, Ma'am Jingle. Mm-mm.
Ma'am Jingle, okay lang po ba, Ma'am Jingle?
Okay, okay. One.
Mapagbigay itong babae ito.
Okay. Ibilang tayo ulit. One, two, three.
Oh, bilang ulit tayo!
Go!
Ang taray.
Thank you, Ma'am Jingle.
Oh, thank you so much, Miss Jingle.
Thank you, Ma'am Jingle. Oh, may, maraming salamat po, ah.
Ah, wait lang, wait lang, wait lang. Thank you, ma'am.
Ano masasabi mo, Ma'am Jingle?
Kamayan, kamayan mo lang siya, ma'am.
Oo.
Thank you.
Thank you, thank you po.
Okay, thank you, ma'am. Thank you, Ma'am Jingle.
Ma'am.
Bait.
Ingat, Miss Jingle, ha, pag-uwi sa Zambales. Ma uh, anong masasabi mo, baby boy?
Okay. Malambot ba? Malambot yung labi ni Ma'am Jingle?
Masarap.
Wow!
Ay!
Siyempre, foreigner ang asawa niya. Mapagbigay yan.
Diba?
Parang gusto pa ng isa ni Miss Jing, ano, ni, ni, ano, ni Jericho. Gusto niyo pa ba?
Gusto mo pa ba ng isa?
Anong sigaw niyo para kay Miss Jingle?
Kailangan ano ha, one second ha, one
Oo, sige,
Oo.
second.
go!
Okay?
Ang ba?
Para ano, alam mo na, Diyos ko, Diyos ko, one year ka na, no, para mamaya na yan, okay? Okay, bilang na hanggang ten ha, one to ten tayo ha, Lab, labi sa labi.
Okay.
Okay, and bilang tayo!
Okay, Miss Jingle, pasensya na, okay? One, two, three,
Go!
one,
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
four, five, ten.
Na nakita ko, ninamnam niya yung labi ni Ma'am Jingle. Sabi niya,
<laughs>
oh, hala, nasuka yung bata.
Kasi po, ang bumalik kay ano, Jericho, si Jingle.
Si Jingle. <laughs>
Kasi si Jingle, taga-jungle. Yan.
Halika rito, Jericho.
Jungle. Halika na, Jericho.
Ay, pala, palakpakan niyo naman si Oyong!
Thank you so much, Jericho. Palakpakan niyo si Oyong, aming uh, social climber uh, friend. Oyong, bumati ka ng happy, happy fiesta and happy.
Um, happy Fiesta! Abukay, di ba?
Uh, mag-thank you ka. Ano, mag-thank you ka nga lang.
Thank you so much sa Barangay Abukay and Happy Fiesta.
Yes, tapos may P D E A na daw yung takbo kayo. <laughs>
<laughs> Oh, Jericho, ano masasabi mo sa ano?
Jericho, thank you so much. Wait lang ha. Ano masasabi mo sa labi ni Miss Jingle? Nagtingkagol si Miss Jingle.
Ano masasabi mo?
Kanina nilalasap mo eh.
Nananalo ka ng five hundred.
Parang hindi na siya nakapagsalita.
Dahil sa labi ni Ma'am Jingle, nagkaroon siya ng diferensya sa ano, pagsalita.
Sa salita.
Alam mo, totoo talagang may virus si Oyong. Kasi yung lalaki, nag-dumidila. Don't worry kasi si Oyong, bago pumunta dito, na-deworm na po siya.
Aso.
Saka naka five in one na yan, ha?
Maybe one shot ng injection.
Ito na, thank you so much, Jericho. Wait lang.
Yeah, palapakan niyo naman si Jericho, everyone! And of course, we'd like to say thank you so much sa lahat po ng ating mga sponsors at uh, mga tao na nasa likod po ng ating activity. Of course,